Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March 18, 2024, Lunes ng ikalimang linggo ng 40 araw na paghahanda. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Daniel, chapter 13, verses 1 to 9, verses 15 to 17, verses 19 to 30, and verses 33 to 62. May nakatira noon sa Babylonia na isang lalaking nagngangalang Joaquim. Ang asawa niya ay isang babaeng bukod sa napakaganda ay may banal na takot sa Diyos. Susana ang pangalan nito, anak ni Helkias. Pinalaki siya ng kanyang mga magulang ayon sa kautusan ni Moises. Napakayaman ni Joaquim at ang bahay niya ay ligid ng malawak at magandang hardin. Karaniwa'y doon nagpupulong ang mga Hudyo sapagkat iginagalang siya ng lahat. Yaon ang naging tanggapan ng dalawang hukom ng bayan at doon nagpupunta ang mga taong may usapin. Nang taong iyon, nahalal na hukom ang dalawang matanda. At ganito ang sabi ng Panginoon tungkol sa kanila. Lumabas sa Babylonia ang kasamaan sa katauhan ng dalawang matanda na naglilingkod sa bayan bilang mga hukom. Nakagawian na ni Susana ang mamasyal sa hardin ng kanyang asawa pagkaalis sa mga tao upang mananghalian. Araw-araw, siya'y nakikita ng dalawang hukom sa kanyang pamamasyal sa hardin. Nagkaroon sila ng masamang hangarin sa babae. Sa kanilang pagkahibang kay Susana, tinalikuran nila ang pananalangin at kinalimutan ang kanilang katungkulan sa bayan. At dumating ang pagkakataon. Gaya ng dati, si Susana ay pumasok sa hardin na dalawang abay lamang ang kasama. Napakaalinsangan noon kaya't naisipan niyang maligo. Wala nang iba pang nasa hardin kundi ang nagkukubling dalawang hukom na nanunubok sa kanya. Sinabi ni Susana sa dalawang abay, "Dalhan ninyo ako ng pabango at langis ng olibo. Pagkatapos ay isara ninyo ang pinto para makapaligo na ako." Pagkaalis sa mga abay, mabilis na lumapit kay Susana ang dalawang hukom. Sarado ang mga pinto at walang makakakita sa atin. Sabi nila kay Susana, "Sabik na sabik kami sa iyo, kaya't pagbigyan mo na ang aming kahilingan.
Pag tumanggi ka, palalabasin naming nahuli ka namin na nakikipagtalik sa isang binata, kaya mo pinalis ang iyong mga abay." Litong-lito si Susana at napataghoy siya. "Wala akong lusutan. Kung papayag ako sa inyo, ang parusa'y kamatayan. Pag tumanggi naman ako, maghihiganti kayo sa akin. Ngunit yari na ang pasya ko. Hindi ako makapapayag sa inyong hinihingi. Mamatamisin ko pang lasapin ang tindi ng inyong higanti kaysa magkasala ako laban sa Diyos." Pagkasabi niyon ay malakas na nagsisisigaw si Susana, ngunit sinabayan siya ng dalawang lalaki. Ang isa'y tumakbo sa pinto at binuksan nito. Narinig sa kabahayan ang ingay sa hardin kaya't nagmamadaling pumasok ang mga utusan sa pinto sa tagiliran para alamin kung ano ang nangyari roon. Sinabi ng dalawang hukom ang kanilang paratang kay Susana at nabigla sa narinig ang mga katulong. Hindi pa sila nakarinig ng gayong paratang laban kay Susana, kundi ngayon. Kinabukasan, nang magkatipon na sa bahay ni Joaquim ang mga tao, dumating ang dalawang hukom. Handa na silang hatulan ng kamatayan si Susana. Sa harapan ng lahat ay ipinag-utos nilang tawagin si Susana, ang anak ni Helkias at kabiyak ni Joaquim. Dumating ang babae kasama ang kanyang mga magulang, mga anak at lahat ng kamag-anak. Habag na habag namang nag-iiyakan ang pamilya ni Susana, 10 ng mga taong naroon. Tumayo ang dalawang hukom, ipinatong sa ulo ni Susana ang mga kamay nila at ipinahayag ang kanilang mga paratang laban kay Susana. Napatingala na lamang sa langit ang lumuluhang si Susana. Sa ikabuturan ng kanyang puso'y nananalig siya sa Panginoon. Ang sabi ng mga hukom, "Naglalakad kami sa hardin nang pumasok ang babaeng ito, kasama ang kanyang dalawang abay. Isinara niya ang malaking pinto ng hardin, saka pinaalis sa mga abay. Di nagtagal lumabas sa pinagkukublihan ang isang binata at silang dalawa'y nagtalik. Naroon kami sa isang sulok ng hardin. Pagkakita namin sa kanilang ginagawang kasamaan, lumapit kami. Bagaman nakita namin ang lahat, di namin napigilan ang lalaki. Higit na malakas siya sa amin. Kaya't madali niyang nabuksan ang pinto at tumakas. Itong babae ang pinigilan namin at tinanong. Subalit ayaw niyang ipagtapat kung sino ang lalaking iyon na katalik niya.
Nanunumpa kaming ang aming ipinahayag ay pawang katotohanan, sapagkat kinikilala silang matatanda ng bayan at mga hukom pa, pinaniwalaan ng mga tao ang kanilang salaysay at nagkaisang parusahan ng kamatayan si Susana. Dahil dito, malakas at umiiyak na sinabi ni Susana, Diyos na walang hanggan, nalalaman mo po ang lahat ng lihim at nakikita ang lahat ng bagay bago pa mangyari. Alam mo pong walang katotohanan ang ibinibintang nila sa akin. Hindi ko ginawa kailanman ang ipinaparatang nila sa akin. Bakit ako kailangang mamatay? Dininig ng Diyos ang kanyang dalangin. Nang si Susana ay dinadala na sa pagpapatayan sa kanya, isang binatang nagngangalang Daniel ang malakas na tumutol. Ayokong mapabilang sa magbububo ng dugo ng babaeng ito, sabi niya. Tinanong siya ng mga tao, ano ang ibig mong sabihin, binata? Lumapit sa unahan ng binata at nagpatuloy ng pagsasalita. Mga Israelita, hangal ba kayo at hinahatulan ninyo ang babaeng ito nang di muna sinisiyasat at mag-ingat na sinasaliksik ang katotohanan? Kailangang ulitin ang paglilitis. Walang katotohanan ang katibayang inilahad ng dalawang iyan. Nagdudumaling bumalik ang mga tao, sinabi ng mga pinuno, Daniel, yamang binigyan ka ng Diyos ng karunungan gaya ng sa isang matanda, halika at sumama ka sa amin sa paghatol sa usaping ito. Pagkatapos nagsalita si Daniel, paglayuin ninyo ang dalawang hukom at magkahiwalay ko silang sisiyasatin. Nang mapaglayo na sila, tinawag ni Daniel ang isa at sinabi, Matandang walang pinagkatandaan, inilalantad ka na ng maraming kasalanang ginawa mo. Hindi makatarungan ang mga hatol na iginagawad mo. Pinarurusahan mo ang walang kasalanan at pinalalaya ang talagang nagkasala. Di ba sinabi ng Diyos, huwag ninyong parurusahan ng kamatayan ng walang sala? Kung talagang nakita mo ang ipinararatang mo sa babaeng ito, sabihin mo sa amin, sa ilalim ng anong puno sila nagtatalik nang matutop ninyo. Sumagot siya, sa ilalim ng punong hati. Sinabi ni Daniel, gayon, buhay mo ang kapalit ng iyong sagot. Pagkat ibinigay na ng Diyos sa kanyang anghel ang parusa mo, at hahatiin ka sa dalawa. Inilayo siya roon at ipinatawag ang kanyang kasama. Paglapit nito, sinabi ni Daniel, ikaw naman, anak ni Kanaan, hindi ka tunay na Hudyo. Binihag ng alindog ng babae ang iyong isip at inalipin ng kahalayan ang iyong puso. Alam na namin ngayon ang ginagawa mo sa kababaihan ng Israel.
Tinatakot mo sila para pagbigyan ng iyong kahalayan. Subalit narito ang isang babae ng Huda na hindi natakot sa iyong kaimbihan. Sabihin mo, sa ilalim ng anong puno ninyo nakita ang inyong pinagbibintangan? At sumagot ang matanda, sa ilalim ng punong putol. Ah, gayon, pakli naman ni Daniel, buhay mo ang katumbas ng kasinungalingang ito, pagkat naghihintay na ang anghel ng Diyos upang putulin ka sa pamamagitan ng tabak. Dahil dito, nagsigawan sa tuwa ang lahat na nakasaksi at nagpuri sila sa Diyos, sapagkat iniligtas niya ang mga nagtitiwala sa Kanya. Binalingan nila ang dalawang hukom matapos patunayan ni Daniel na sila'y nagsisinungaling at nanumpa ng di totoo. Hinatulan silang mamatay. Ayon sa kautusan ni Moises, ang nagparatang ng di totoo ay siyang lalapatan ng parusang nakatakda sa kasalanang ipinaratang. Naligtas nga sa kamatayan ang isang taong walang kasalanan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Lunes na po ng ating ikalimang linggo ng 40 araw na paghahanda. Bagamat mahaba po ang ating binasang kwento sa unang pagbasa, pero sadyang marami po tayong kapupulutan ng aral dito. Unang-una na, no, para sa mga may katungkulan, huwag nating aabusuhin ang kapangyarihan na ipinagkaloob sa atin. Huwag natin itong gagamitin para sa sarili nating advantage. No? Itong dalawang hukom ay marami na pala silang inaabuso, no, ng mga kababaihan noong panahong ito gamit ang kanila pong pagiging hukom. Natatakot lamang yung mga babae dahil nga pwedeng i-twist, no? Na siya naman nangyayari talaga sa panahon natin ngayon, no, yung mga nasa katungkulan, madali nilang paikutin ng batas, no, para lamang sa kanilang sariling intensyon at kapakanan. Pangalawa po, no, yung katapangan ni Susana na alam niya kung anong totoo kahit na siya po ay gigipitin, pero nanindigan siya sa katotohanan, nanindigan siya sa kung sino ang dapat na sundin. At yan ay ang batas ng Diyos. Kaya hindi siya bumigay, hindi siya pumayag doon sa kagustuhan ng dalawang hukom na makipagtalik sa kanya. Mas mahalaga sa kanya yung may dangal siya, mamatay man siya, pero mabubuhay siyang may dangal o, no, matatapos ang kanyang buhay. At pangatlo, sana po, no, huwag nating hayaan na Matabunan ng kasinungalingan ang katotohanan. Sa pamamagitan ni Daniel na nanindigan din, nagsalita, no, na muling suriin at muling hanapan, no, ng ebidensya, hanapan ng katotohanan ang mga nangyayari. Dahil sa panahon natin ngayon, no, ilang tao na nga ba ang naparusahan ng wala naman talagang sapat na ebidensya o wala naman talagang katotohanan. Naghihirap sila ngayon, nagbubuo ng taon sa kulungan dahil lamang sa mga pagbibintang na ginamit, no, ng mga taong medyo nasa kapangyarihan o nasa katotohanan. Pero tandaan natin mabuti, manatili tayo sa katotohanan, mabuhay tayo ng tama, at alam ng Diyos kung ano ang nararapat para sa atin. At ang Diyos mismo ang tutulong para sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.